Hi guys! Naghirapan ko to pagbili sa aking tindahan. Nagbili po ako na yon. As ito. Tapos aking nabili. Para dito makuha sa ting akong mangut kay tagabilin ko ra ka nag-snack wa ni ito. Eh, ano po dito i-display. Ah, tsaka ako paliton. Para snacks snacks ako dito sa bahay. Nag-play naman sila akong ako mango, nag-play naman dito, nag-play man sila sa kasin. Ito na nga ako. Uy, ano yun? Snacks? Guys, may snacks oh. Kasi mo nga to. Sa, sa pasing, pasing sa aking atin to. Sa aking at, ako ate oh. Hmm? Hmm. Babagang sa Hmm. I-try ba natin? Sige na. Hmm. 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 May sauce pa. Ako kinabla. Sorry na guys. Nakuhan ko na. So, ang sarap naman tong pagkain, no? Ako si Tiri display. Guys, ang sarap, oh. Kita mo, guys. Sarap. Kasi dito malaman sa aking ate. Hmm. Naglaong siya sa akin sa gawa kaya. Huwag ka na, huwag ka nang ku, huwag ka na mupunta sa ano bahay natin. Ko, okay. Basta lang, may, may paliton na ako. Tanan pagkatupid Japanese snack, nagtago pala ni Ja. Hmm? Ang char ba? Ito na naman. Cute ng kutsara niya. Okay, so, may ano pa niya nuts. Hmm. Ang sarap talaga.